Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 25 ng Oktubre, 2025 anyo, at ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas 7:27 ng umaga. Araw po ngayon ng Sabado at medyo na late tayo. Pero iiklian ko lang po ito. Maikli lang po. Ang topic ko po ngayon ay yung pagka-absuelto kay Enrile. Pati ata si Gigi Reyes at saka si Janet Lim Napoles. Na-absuelto ata, no? Pero okay na, no? Ang title ko po ngayon ay Enrile absuelto sa kaso. Ang nag-absuelto po sa kanya ay Sandiganbayan. Korte po ito ha, hindi ombudsman, ano, korte. Pinawalang sala sila kasi kulang daw ang ebidensya. Yan po, ano. Ngayon ay isama ko na rin itong yung pagkabaliktad ng rekomendasyon ni Ombudsman Morales, binaliktad ni Ombudsman Martires. Isama ko na yan. Halos iisa yan eh. Parang inabsuelto na rin eh. Although na hindi korte ito hindi naman korte yan kasi prosecutor lang po yan eh. Special prosecutor eh. Kaya, iba po yan, ano? Iba po yan. Nagtataka nga ako eh kung paano nila na-equate yan eh. Opo. <laughs> Nag-magic ba? Nag-magic? Paanong sasabihin na walang sala ito si Joel Villanueva, eh hindi naman korte ang ombudsman. Oh. Hindi korte yan. Kung hindi, sila lang ang mag-prosecute o sila ang mag-witness. Kasi ang kausap nila dyan po ay mga taong aktual na nakakita o mga involved. Sa dami niyan, halimbawa, 30,000 ang pinatay. Halimbawa lang, ano, o dito kay Joel Villanueva, Ay makakausap nila yung mga pagador dyan eh. Sino ang <laughs> yung nga si Benhur Uy. Oh, sila ang pagador dyan eh. Ngayon, at saka yung mga accounting doon, tapos sa DBM, nag-release ba ng ganong budget? Tapos sa COA, may record ba tayo ng ganyan? Ay, ang dami po niyan eh. Lahat po yan kinakausap ng ombudsman, kaya parang siya na rin ang witness. Pero bakit ngayon ang lumalabas ay kulang ang ebidensya? O, ayan po ang tatalakayin ko ngayon. At humihingi na po ako sa inyo ng dispensa, mga kababayan, mga minamahal. Kasi nga, iba ang tatalakayin ko ngayon eh. Iba. Okay na yan na kuwan. Ako, pinapakinggan ko <laughs> yung mga sinasalita nung magagaling na mga kuwan ngayon, ng mga vloggers. Tama naman eh. Kaya lang, nagpo-focus sila dun. Hindi masosolve po ang problema eh kung hindi sila aalis doon sa topic na yan. Naandun na ako, masyado ng kurap. Naandun na ako, naniniwala ako na marami na ang nasisiraan ng loob. Marami nang ayaw nang umasa sa batas kasi nga ganyan ang nangyayari. Oh. <laughs> Hindi ba? Oh. Pero ito ay sige, ay ayaw ko kasi yung maraming salita eh. Didiretsahin ko na po kayo. At ito rin ang sinasabi ko doon sa sinusulat ko doon sa Philippine Daily Inquirer, doon sa comment section lang po ha. Comment section ha. Pag ganito na, pag nakikita ko na marami na ang nawawalan ng pag-asa, marami na ang nagsasalita na nadi-discourage na sila, nadidismayado na sila, tinatanong ko sila eh. At ito nga itatanong ko sa inyo, kasi nga ito ang sinusulat ko po eh. Hindi po ako nagriritini doon sa wala na tayong aasahan dyan sa batas, wala nang sumusunod sa batas, walang kwenta ang batas. O, hindi na ako doon. Ito lang ano, at ito nga ang itatanong ko sa iyo, pinangako ba ng Diyos? Pinangako ba ng Diyos na magiging maganda ang buhay natin? Hindi eh. Although na may mga pangako na pagbabayarin niya yung mga gumagawa niyan at bibigyan niya ng pabuya yung mga godly people, mayroong ganon. Mayroong ganon talaga na pangako. Pero May tagubilin po eh ang Panginoon eh. Si Jesus Christ po ang nagsalita nito. Ano po ang tinatanong ko? May pangako ba ang Diyos na ang Pilipinas ay gaganda o ang bansa ay gaganda o ang mundo ay gaganda? Hindi po eh. Wala po eh. O, John 16 verse 33. Nung naguguluhan na yung mga disipulo niya, ay kasi nga, eh, sinabi niya, eh, dadakpin siya eh, ng mga taong, kwan, eh, yung mga matatanda eh. Magkakaisa ang matatanda at saka yung mga Pariseo, mga learned people, dadakpin siya at papatayin siya. Naguguluhan na ngayon itong mga kwan, itong mga disipulo niya. Oh. Hindi na maintindihan. Ang pagkaintindi kasi nila ay maghahari o parang ganun kay King David na gerero, hindi ba? Gerero yun eh. Magaling sa gera. Ito po ang sinabi ni Jesus Christ sa John 16 verse 33. Nung nawawala na ng pag-asa ang mga disipulo niya. Remember, ito sinabi lang niya ito sa mga disipulo niya. These things I have spoken to you, that in me you may have peace. Sabi niya, sinasabi ko itong mga bagay na ito sa inyo ngayon para sa akin ay mayroon kayong katahimikan. Yan po ang sinabi ni Jesus Christ. In this world, sabi niya, ano po ang sinabi niya? Dito sa mundong ito, sabi niya, in this world, you will have tribulations. Oh, you will have troubles. Yan po ang sinabi niya. But be of good cheer, I have overcome the world. Sabi niya. Oh, ay talagang papasok tayo sa mga trouble, sa mga tribulations na ganyan. Opo. Kasi yan ang kwan eh. Yan ang sinabi ni Jesus Christ eh. At saka, hindi ito ang mundo ng kaharian niya. Hindi. Gugunawin nga ito eh. Oh, sa wakas ng panahon, nakasulat sa Isaiah, itong mundo magiging oven. O ay anong ibig sabihin niyan? Magiging oven. O, sige nga. O, magiging parang pugon, hindi ba? Yung lutuan ng kwan siguro, yung lutuan ng pandesal, o kung nakakita na kayo, o lutuan ng Lilitsunin baboy, hindi ba? O yung ulo ng baboy. Ganun po ang mangyayari sa mundo. Become an oven. O, in this world, sabi niya, or dito kasi ay in the world, you will have tribulation, sabi niya, or you will have troubles. Yan po ang sinabi niya. Kaya nga ganyan ang nangyayari. Oh, kahit na gumagawa na sila ng masama, okay pa rin sa kanila, o kaya lumalaban pa rin sila, o ayan nga o, papaanong baliktarin ni Martires yung rekomendasyon ni Morales. Nagrekomenda din siya na wala na yan. Oh, paano yon? Ay ang problema po dyan, sa ngayon ano, ay ang problema dyan, bakit niya inilihim? Dapat sana nabusisi yan. Hindi ba? Dapat sana ay kung may kumukontra, ay naghain din ng petisyon o kaya ay nailagay sa print media, hindi ba? Ay hindi eh. Itinago nila eh. At ang sabi nga ni yung magaling na abogado, si Hilbay ata yun, ay parang memorandum lang yan, hindi ba? Internal memo lang yan. Kasi hindi nga alam eh. Hindi nalaman eh. Nalaman lang nung gagawa na ng paraan si Boying Remulla na i-implement. Oh, doon nila sinabi, ay tika muna, sabi nila eh, kon na yan. Parang clear na <laughs> yun na nga eh. <laughs> Ganun po kasama ang mundo. Ngayon, ito naman kay Enrile, sa haba po ng panahon, sa haba ng paghihintay ng mga tao, ay talagang wala na po eh. Yang 10 years kasi eh, marami na mga mangyayari dyan eh. Yung mga high school makakagraduate na, yung mga college makakagraduate na, yung nag-graduate makakapagtrabaho na sa abroad. Ang dami na po nangyayari dyan sa 10 years. Oh, ay mahigit ng 10 years po yan eh. At ito kay Joel Villanueva naman, 2008 pala ito eh. Naglustay ng pera ito eh. 2008, hindi pa nakaupo si PNoy. Si PNoy 2010 eh. Oh. Kaya nga lang, below the threshold level, below the 50 million para maging plunder. Pero 10 million pala ito eh. Oh, na inilagay sa bogus NGO, hindi ba? Yung Aaron, hindi ba? Aaron, galing pata sa Biblia yan eh. Oh, kapatid ni Moses yan eh. Si Aaron, <laughs> hindi ba? Oh, ayan po, hindi ba? Oh.
Ay galing sa kanya yan. Siya ang kwan dyan kasi nagbabasa siya ng Biblia eh. Alam niya yung Aaron, hindi ba? O. Ngayon ay ito nga ano, in this world, sabi ni Jesus Christ, you will have troubles. Sabi niya. Kaya wag na tayong magtaka dyan kung si Enrile man ay naabsuelto o nabaliwala yung kaso. Pero po sa akin ha, sa akin, kung ang mag-testify, para sa akin po ha, kung ang mag-testify ay yung mismong gumawa ng krimen o naandun siya, dapat, kwan yan, guilty yan. Opo. Guilty yan. Ay sino ba nag-testify? Ay yun nga o si Ben, aywan ko lang kung bumaliktad na rin yun o ayaw na mag-testify. Kasi pwede mangyari din po yan eh. Katulad ng mga ibang pulis, hindi ba? O ay naa-assign sa Mindanao, ay wala na mag-testify. Ay siya ang may hawak. O ngayon, yung kaso na kwan, nababawasan. Ganun po <laughs> yan. O yung iba, ang alam ko, kung mabigat ang kaso, pinapapunta ng Amerika. Opo. Ang dami ko pong alam na o kilala na tao na ganyan. Siya ang mag-witness, pero pinapunta siya ng Amerika para hindi siya makapag-witness. Ay mayayaman sila yan, hindi ba? May pira sila, may mga koneksyon sila. O kunyari ay iimbitahan na o kaya ay mayroong aatinan na kung ano doon sa Amerika. O hindi na babalik. Ganun po yan. Kaya nagiging baliwala ang kaso. Opo. Napupuntahan nila ang dapat puntahan, nakakausap nila ang dapat kausapin. Ayan po, na sinabi po yan ni Quiboloy, hindi ba? Dinescribe niya si Duterte nung kapanahonan ni Duterte, nung mayor si Duterte ha, o lahat ng problema ni Quiboloy ay inaayos ni Duterte. Pinupuntahan ang dapat puntahan. O, at kinakausap ang dapat kausapin. O inaayos siguro, hindi ba? O, ay naandyan po ang mga kwan eh. Pwede nilang ayusin yan eh. Yung judges, opo, kayang-kaya po yan. Kaya hindi na ako nagtataka yan. Hindi na ako nagtataka dyan. In this world, sabi kasi ni Jesus Christ eh. Okay, basahin ko ulit ha.
These things I have spoken unto you, sabi ni Jesus Christ, doon sa mga disciples niya na nagugulumihan na, that in me you may have peace, sabi niya, para magkaroon kayo ng katahimikan. Oh. Ano ba yung sinasabi niya? Ay, yun na nga eh. In this world nga eh. In this world. Ay, ang Pilipinas ba ay kasama sa world? Ay, kasama po eh, di ba? In this world, you will have troubles, sabi niya. But be of good cheer, I have overcome the world. Si Jesus Christ lang po ang hindi pumayag dyan sa bigyan siya ng katungkulan, ng kapangyarihan. O, inoffer sa kanya yan ng dyablo doon sa temptation in the mount. All these things I will give you. Pero hindi siya pumayag. Siya lang po. Kaya nga sabi niya, I have overcome the world. Kasi nga, ay yung iba dyan, eh, paparadahan lang magagandang babae yan, hindi ba? O pumapayag na eh. Bibigyan ng kaunting pira, hindi ba? Maglalasing, hindi ba? Tignan niyo po yung mga picture nila, hindi ba? Yung mga litrato nila, nag-iinuman, nagkakainan, nagtatawanan. Ay mahalaga po yan para makita. O, ay dyan sila mahilig eh, hindi ba? Picture ni De Lima at saka ni Kevin Espinosa pinakita. Hindi ba? Ay, hindi naman kumakain kako yan eh. Wala na, hindi naman salo-salo yan eh. Wala yan kako. Walang epekto yan. Oh. Maaring nag-uusap lang o nagkataon lang o <laughs> aywan ko. Pero ang mahalaga, kung kumakain sila at nagtatawanan, ay yun na talaga. You prepare a table for me in the presence of my enemies. Sabi po ni King David yan. Yun po ang mahalaga. You prepare a table for me. Kaya nga ako, hinahanap ko agad ang table eh. Kung ang isang tao po ay talagang kaibigan mo talaga o yung damdamin nyo ay halos iisa na, hinahanap ko po yung pagkain sa harapan at saka yung table. Yan po. At saka sino pa yung naandun. At least may tatlo silang kasama para ma-identify mo. Pero kung dadalawa lang sila, ay malabo yun eh. Oh, hindi ba? You prepare a table for me in the presence of my enemies. Ayan po. Ngayon ay ito, Proverbs. Proverbs 4:6. Bakit ganyan yan?
Bakit ganyan ang nangyayari sa atin? Ay isinumpa po yan eh. Sumpa po yan na mahirap alisin. Opo, maliban na lang kung ikaw ay manalig kay Kristo. Kaya nga sinabi niya dito eh, I have overcome the world, sabi niya. Huwag po tayong manalig dyan sa ibang tao. Kasi baka kung operan din yan ng iba, ng malaki-laki, hindi ba? O ay, tika muna, sabi niya, ay, hindi ako tumatanggap. Nakikita po natin yan sa pelikula, hindi ba? May napanood akong pelikula eh. Inilagay yung pera sa, yung bugkos ng pera sa, doon sa table niya. Putis ka kanya, sinusuhulan mo ba ako? Sabi niya, hindi ako pwedeng suhulan, sabi niya. Oh. Ay hindi po sir, ay kuwan lang po ito, regalo o goodwill. Hindi, hindi ako tumatanggap yan. Pero nung binuksan na yung drawer niya at doon nilagay sa drawer, oh, wala na, hindi ba? Tinanggap na niya. Ay, inilagay na po doon sa drawer eh. Oh, napanood ko po yan sa pelikula, hindi ba? Oh, ay siguro, milyon din yung ibinigay. Ganun po yan eh. Pero ito, basahin ko lang po ano, for they do not sleep unless they have done evil. Sino po ito? Yung mga wicked people. Ganyan na sila eh. Hindi ba? Ganyan na po sila eh. Wala na tayong magagawa dyan. For they do not sleep, Proverbs 4 verse 16, for they do not sleep unless they have done evil. And their sleep is taken away unless they make someone fall. Ayan po. Gusto nila makaloko sila. Hindi ba? Pansinin niyo po, bakit inilihim ni Martires? Hindi ba? Oh, yung pagkuan niya, yung parang pag-absulto niya kay Joel Villanueva. Bakit inilihim ni Joel Villanueva? Ayan nga eh. Hindi sila makatulog yan hanggang hindi sila makagawa ng ganyan. Ngayon, kung ilang taon pong inilihim, ilang taon po yan? 2019 daw eh. Nag-issue siya eh. Oh, 2018 siya na-appoint yan eh. Oh. Ang issue ni Morales 2016, inisyuhan niya yan na suspindihin na yan. Oh. Senador na siya noon. Alam ko, nanalo yan dahil katikit ni PNoy yan eh.
Ngayon, ay 2019, hindi ba? Ang layo na. Doon daw ibinigay yung absuelto ni Martires. Ay bakit inilihim nila? Ay bakit ano na ngayon? O ilan taon na? 6 na taon na. Hindi ba? Oh. Ayan nga, kasi nga gustong-gusto nilang ganyan na nakakaloko sila. At paano naman sila makaloko yan? Ayan nga, ikwan nila. Ang dinidiscuss ko kahapon, they do not want to come to light because their deeds were evil. Ayan po. Anyone who does evil hates the light and will not come to light for fear that their works will be exposed. Yan po ang diniscuss ko kahapon. Pero ngayon ay dinagdagan ko pa. Huwag po kayong madismaya kung ganyan. Talagang ganyan po eh. In this world, you will have troubles. Kaya ako hindi na ako nagtataka dyan eh. Pero ang pinapangatawanan ko na lang po ngayon, naniniwala ako sa pangako ng Panginoon. I will repay, sabi niya. Vengeance is mine, I will repay. Kaya pagbabayaran din nila yan. Opo. Pagbabayaran din nila yan. Oh. At saka, ayun na lang una kong sinalita eh, na this world will become open. O sige na, marami na silang gusali na pinagawa, hindi ba? Naglalaki ang gusali na yan. Sige na, sila na ang pinakamayaman. O, sila na ang pinakamayaman. Pero ay anong mangyayari naman kung gagawin itong oven, hindi ba? Wala din ah. Gagawing oven eh. At saka, kung namatay siya, alam pa ba niya yan? Kung yung kayamanan niya, yun po ang sinasabi ni Solomon eh. Ay, hunos, sabi ni Solomon. Hunos, sabi niya. O, sino ba kakaalam? Kung yung asawa mo ay mag-asawa naman ng iba, hindi ba? At ibigay doon lahat ang mga kayamanan. O anong gagawin ng anak mo? Kung magsipag-asawa sila ng marami at ibigay doon ang mga kayamanan, hindi ba? O kwan. Iyon ang evil, sabi ni Kwan. Mag-iipon kayo ng pira na ang dami, ay hindi, pag hindi na nga kayo makakain dahil diabetic na eh, o may cancer ka na eh, o hindi mo na maisuot yung magagarang damit eh. Kasi nga eh, pilay ka na eh. O, na-stroke ka na, o ay ang dami pong pwedeng mangyari sa ganyan.
Oh, hindi ba? Paano mo mapakinabangan? Wala na ah. Oh, at yun nga, ay kung nag-asawa yung asawa mo, hindi ba? Oh, ay wala din, hindi ba? Who knows, sabi ni Kwan eh. Ni Kwan eh, ni Solomon eh. And that is evil, sabi niya. Kasi hindi mo alam eh. Hindi mo kontrolado yan. At yan ang parusa sa kanila. Hindi ba? Nung isang araw, tinalakay ko dahil niyayakap ni Kwan, niyayakap ni si Kwan, yung artista na natalo. Si Honeylet, niyayakap niya. Sino ba yun? Si Phillip. Phillip Salvador, hindi ba? O ayan na nga, hindi ba? Kasi nakabilanggo na si Digong, hindi ba? O, ay hunos, ay yun na nga, ay hunos nga eh. O sige po, hanggang dito na lang po at mahaba-haba na rin. Pero ito nga ang nilalamang ko dito, in this world you will have troubles. Asahan na po natin yung ganyan. Pero manalig po tayo sa Panginoon kasi I have overcome the world, sabi niya. Ako lang ang nakagawa niyan na hindi ako nabayaran. Hindi, yan ano, I have overcome the world. Ayan po, ang sinabi ni Jesus Christ. Be of good cheer. Magalak kayo kasi napagtagumpayan ko ang ito nga mga worldly pleasure, hindi ba? Wala sa kanya yan. Okay? Kaya doon tayo manalig, doon tayo magtiwala, doon tayo umasa. Ayan po ano. O sige po ano, at hanggang dito na lang po mga kababayan, mga minamahal, at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.